Napansin mo ba na may mga taong lapitin ng opportunities o pagkakataon at meron namang tila hindi? Napaisip ka na din ba kung bakit ganon? O merong mga taong hindi malapit sa pagkakataon dahil sa ilang bagay. Una ay qualified nga pero merong mas qualified na iba. At yung iba ay hindi qualified kaya hindi na consider bigyan ng pagkakataon. Yung iba ay hindi naghahanda para sa pagkakataon. Sila yung mga nagsasabi ng, oh teka, teka, pag may opportunity. Pwede sana, kaso kulang sa preparasyon. Yun bang attitude na minsan yung opportunity pa ang gusto mong mag-adjust para sa'yo? At syempre, hindi din mawawala yung mga taong tumatanggi sa pagkakataon sa iba't ibang kadahilanan. Minsan valid ang reasons at minsan naman sadyang mahirap ding maintindihan kung bakit. O baka may naisip ka pang pwedeng dahilan na maaari ding idagdag dito. Pero ito ang mapapansin mo sa lahat ng iyan. Merong ugnayan sa pagkatao at pagkakataon. Bagamat totoo na meron pa ding napapaboran sa kabila ng merong ibang mas qualified, pero sa pangkalahatan, mahalagang makita na pag dinevelop mo ang pagkatao mo, ang pagkakataon ay darating para sa iyo. Ito yung hindi madalas nakikita ng marami. Merong iisipin lamang ang improvement pag may pagkakataon na. Ang resulta, napupunta yung pagkakataon sa iba. Meron namang kulang sa foresight. Yun bang hindi na-anticipate na darating ang panahon na yung meron ka ay maaari pang mawala sa'yo dahil hindi mo napangalagaan. At merong iba na yan naman ay pinaghahandaan. Ang sabi ng Bible, ang taong tamad mag-araro sa panahon ng pagtatanim ay walang makukuha pagdating ng anihan. Kung ang pagkatao ay umaapekto sa pagkakataon na darating sa buhay mo, dapat mo ding malaman na may pagkakataon din naman para baguhin ang pagkatao mo. Kung walang gagawing pagtutuwid sa mali sa buhay ng isang tao, hindi mababago ang mga darating para sa iyo. Kung walang effort para lumago, ay kung ano ang dati mong nararanasan, malamang, yun pa din ang sa kinabukasan ay aasahan. Sabi nga ng verse ay magtanim para merong anihin. Totoo yan sa halaman. Totoo din yan sa mga bagay na dapat gawin para sa paglago. Ang kainaman, taglay mo ang kailangan para lumago. Nandyan ang Diyos para magpatawad, magpalaya at umagapay. Piliin mong sundin at parangalan ang Diyos sa pamamagitan ng pagtatanim ng tamang pagbabago para sa kinabukasan may aasahan kang paglago. Maaasahan niya, kaya gawin mo ang tama at sa Diyos ka magtiwala. Asa ka pa.